Hello po mga karamay! Kumusta na kayo? Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman si Tita Emy muling magpapasama sa inyo mga karamay. Ayan, kahapon naupo po si Tita Emy dahil sa sobrang sakit nga po ng nararamdaman ni Tita Emy sa kanyang braso. Ayun, nauwi po tayo kahapon sa pa-check up. Nagpa-check up po ako talagang sadyang hindi po talaga maitaas ang aking braso, makirot. Hindi ko po alam kung saan nanggaling at anong nangyari. Dahil wala naman pong pakiramdam ko, hindi naman po ako nabangga, hindi naman po hindi naman po ako nadapa. <coughs> Sadyang lumabas lang po talaga na sobrang kirot, sobrang sakit, hindi ko po alam kung bakit. Kaya sa pagtatrabaho po natin kahapon, ayun, habang nagtatrabaho po si Tita Emy, naisipan ko pong magpa-check up. Sabi ko mamaya paglabas ko dito sa trabaho, tutuloy po ako doon sa emergency. Kumbaga emergency na po ang pinuntahan ko dahil kumikirot nga po yung aking braso, hindi ko na itataas. Ayun, parang ginamitan po na, kasi ecograpia po ang tawag dito. Yung para po bang inano nila, ultrasound, parang in-ultrasound po. Yun, nalaman po na medyo namamaga. Hindi po medyo, <laughs> talagang namamaga po. Sabi, oh, magang-maga yung iyong yung dulo po ditong braso ko dito sa may shoulder, namamaga daw po yan. Sobra pong pamamaga, sabi po ng doktor. Kasi tinanong ko po, kumusta na, anong nangyari, bakit hindi ko siya maigalaw, bakit sobra po siyang sakit? Sabi ko, bakit talaga ang sakit-sakit po, ano pong nangyari? Sabi ko ganyan. Sabi, tinanong ko kung naibangga ko raw po ba o merong na nangyari sa akin, sabi ganyan. Sabi ko, wala po, trabaho, trabaho, trabaho <laughs> lang po ang ginagawa ko maghapon, yan. Maghapon pong trabaho ng trabaho. Hindi ko po alam kung bakit saan nanggaling yung pananakit ng braso ko. Sabi ko ganyan. Dito po sa may shoulder yon sa sobrang sakit. Tapos sabi na mamaga siya, sabi niya ganun, itong resulta dadalhin mo sa pinaka-main na doktor ko, yung talagang doktor ko, dadalhin mo yan doon para malaman nila na namamaga yan, sabi niya ganyan. Tapos, in-schedule niya po ako sa x-ray, baka meron daw pong mga, merong anong nangyari doon sa buto, ano, hindi ko po alam kung ano po, basta sabi x-ray po sa Huwebes. So yung resulta po kahapon at saka sa x-ray po bukas, bukas po i-x-ray itong aking braso. Sa x-ray daw po ay sabi niya gano'n, isabay mo na dyan sa ultrasound mo, sabi niya gano'n, ecographia mo, tsaka sa, kasi ang tawag po rito parang ultrasound is ecographia, tapos bukas po meron po akong radiographia, radyo naman po, radiographia, yun x-ray po yun, x-ray.
Yun, sabi niya ganun. Isabay mo na para dalhin mo sa doktor mo yung mga resulta at malaman niya kung ano ang nangyari sa iyong braso. Sabi niya, at mabigyan ka ng gamot. Sabi niya ganyan. So, de, syempre, kahapon, ngayong araw na to, bukas x-ray pa. Tapos, bago po mangyari yung ngayong paggising na paggising ko po, kumuha po ako agad ng schedule para sa aking doktor kasi kailangan mong kumuha ng schedule mo sa doktor mo para kasi may kanya-kanya po kaming doktor dito. Ayun, sabi, kumuha po ako ng schedule sa doktor ko at ang nakuha ko pong schedule ay sa Lunes pa. Tingnan niyo po kung gaano katagal. Sa Lunes pa po ng hapon. Ano, hindi po sa Lunes kasi 16 po eh. Ano bang petsa sa Lunes? Miyerkules po pala, Miyerkules, parang Miyerkules po. Kasi 9 po ngayon, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Miyerkules pa po. Tingnan niyo kung gaano katagal. Sa Miyerkules pa, sa susunod na linggo pa, ang schedule ko sa doktor ko. Yun. Kaya sabi kong ganyan na paano na yan? Sabi kong ganyan, ang tagal bago ako mabigyan ng gamot ng doktor ko. Siyempre, medyo maiinip din po ako kasi medyo matagal nga po. Sabi ko, naku, napakatagal. Paano itong kirot-kirot-kirot na nararamdaman ko? Naisipan ko na lang na bumili ng ano, yung paracetamol. Iinuman ko na lang ng paracetamol. Baka sakaling makuha ng kaunti sa yung kirot niya sa paracetamol. Ayun, kasi ganun din po yan eh. Pag dumating po ako dun sa doktor ko, lagi po nilang ibinibigay na sakit-sakit, <laughs> paracetamol lang. Hindi nila sinusolusyonan yung talagang pinaka-main ng sakit mo, puro bigay nila paracetamol, paracetamol. Ayun, sabi ko ganyan, ganun din yan, paracetamol din ang bibigay. Kaya ngayon, umiinom po ako ng paracetamol. <laughs> Paracetamol na naman po si Tita Emy. Magwe-wait po ako hanggang sa Miyerkules kung bibigyan po ako ng maayos na gamot. Sana po ay mabigyan naman po ako ng maayos na gamot para naman po malaman natin kung gagaling nga po dun sa binibigay nilang gamot, ibibigay nilang gamot. Ayan. Sana po, pag-pray nyo lang po si Tita Emy na sana po'y madali ang gumaling. Ayan. Ay, work, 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 work. Kayod, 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 kayod pa more. <laughs> Kayod pa more, Tita Emy. Kaya habang may nararamdaman po si Tita Emy, dito lang po muna ako. Pag bago ako pumasok, uupo muna ako sa isang tabi at ikukwento ko po sa inyo ang aking mga nangyayari sa akin sa araw-araw.
Ayun. Kaya kahapon, pagkagaling ko sa trabaho, ayun, nagmamadali si Tita Emy umuwi para makakain. Kasi ang schedule po ng ano ko, ng check-up ko, alas 6:10. Eh di nagmadali po akong kumain, sabi ko kain na ako agad. Tapos yun, linis ng konti ng katawan kasi galing tayo sa work. Tapos yun, bumaba agad ako para magpunta ng ano, magpa-check up. Eh wala naman po kaming kotse kaya kuha lang po ng bus. Kuha po kami ng bus, sumama na po si Kuya Ador sa akin. Kumuha po kami ng bus para makapagpa-check up. Yun. Medyo medyo malayo po ng konti yung aming kukuhanan ng bus ng konti doon sa aming bahay, pero okay lang yun. Exercise na naman para sa paglakad-lakad. Pagbalik naman po namin, yung bus na sinakyan namin, tamang-tama malapit na malapit naman po sa bahay namin yung aming binabaan. Ayun. Ayan, palakad-lakad, <laughs> exercise, exercise, exercise po tayo. Ayan po. Ayun, meron nga po nag-exercise doon, no? Ang aga-aga nag-exercise din po sila. Silang tatlo. Puro sila exercise. Ayan. Silang tatlo. Pa-exercise, exercise din. Marami rin po ritong naglalakad-lakad, nag-exercise sa umaga para ano, makabawi-bawi siguro ng pagod. <laughs> Para healthy rin ang katawan. Ayun. Si Tita Emy lang hindi makapag-exercise sa umaga, gawa ng may pasok. Maaga nga po tayo rito nakaupo, pero hindi naman po tayo makakapag-exercise. Ayan. Pero ganun pa man, sige lang. Laban-laban lang. <laughs> Ayan. Ang importante, gigising ka sa umaga, magpapasalamat ka sa Panginoon sa umagang kay ganda at sa muling pagmulat ng mata. <laughs> Yun po ang importante sa atin, sa pagmulat muli ng mata at nang tayo ay makahingi ng tawad at makapagpasalamat. Ayun. Yun po ang importante sa araw-araw. At meron po tayong nakakain, meron po tayong work, meron po tayong trabaho. Ayan. Healthy naman po ang katawan maliban lang po sa nararamdaman nating, yun nga, sakit ng braso. Yun naman. Ayun. O, tingnan niyo yung kalapate. Mukhang kagigising lang din po ng kalapate eh. <laughs> Kagigising lang din niya. Mag-uunat-unat lang po muna siya sa kalapate na ito para sa kanyang araw-araw na ginagawa. Hanap ng pagkain, trabaho-trabaho din yan, work, work, work din ng kalapate. Pero may nag-aalaga po sa kanila rito. Meron pong naghahagis ng pagkain yung pong sa gobyerno.
Inaalagaan po sila. Kaya minsan makikita mo ipon-ipon din po ang kalapati, sama-sama po rin sila. Kasi yun, manginginain po sila. <laughs> Manginginain sila sa hinagis ng gobyernong pagkain. Ayan. At meron din po dito ano eh, parang maliit na yung lumalabas po yung tubig, para siguro yun ang inuman nila. Parang meron pong maliit na butas. Nagkakalat din po yun eh, maliit na butas. At para nakakainom din po sila doon sa may, parang may lumalabas na konting tubig. Marunong din po yung mga kalapati na yan. Alam nila kung saan sila pupunta. <laughs> Alam nila kung saan sila maghahanap buhay. Ayun. Yan. Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Pa-like and share naman po sa inyong lahat. At shout out po sa lahat na pumapasok sa bahay ni Tita Emy. Thank you very much po sa inyong lahat. Kaya pa-like, share, and subscribe naman po sa hindi pa po nakasubscribe. Subscribe na po kayo para makarating po kayo sa bell at maging updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po mga kaibigan, mga karamay. Salamat po sa inyong lahat, mga karamay. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.